Magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Ako po si uh, Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong gabi po ay di-demo ko po yung installation ng Eagle Eye na signal light sa ating Sniper one fifty. From stock po na signal light. Yan, ito yung stock. Papalitan po natin ng Eagle Eye. <clears throat> No. Yan. Pag binili nyo po ito, ito na po siya. Dalawa po yan. Tapos nilagay ko po yung lock ng ating stock na signal light. Tapos dalawang washer. Saka yung nut. Yan. Sinama, sinama ko po yung lock. Pinagitna ko po siya. Tapos tinap natin sa ground. Tsaka yung source ng ating signal light sa right side. Ganun din sa left side. Ito yung eagle eye natin, yung dual bulb. Dual L E D pala, sorry. Tapos, washer. Yung lock ng stock signal light washer, saka yung nut. Then, tinap ulit natin dun sa uh, ground at source ng ating signal light sa kaliwa. Then, pag-tap po natin, uh, tetest na po natin siya kung working siya. Ah, naka-on na po yung susi. Pindutin po natin yung left. Ayan. Tapos yung right, ito namang isa. Bali, dalawa po yung umiilaw dyan. Ito, saka to. Same din sa kabila. Ito, saka ito. Pag na-test nyo na po na working siya, uh, pwede na po natin siyang uh, ikabit dun sa lagayan ng ating stock na signal light. Papakita ko po yung uh, final product pag natapos na.
By the way, ang tinanggal ko dito ay yung uh, stock na tail light. Tinanggal ko po yan. Uh, itong dalawang gilid sa ilalim na lock. Tapos, ito, saka yung ating tail grab. Tinanggal ko rin po para ma-access natin yung wire ng ating signal light. Ito. Yung compartment, saka yung ito, tail grab. Ganito po, ayan, yung itsura niya pag nakabit na natin siya. Tapos, ito naman po yung ilaw. Pag nakabit na siya, testing po natin yung ilaw. Ayan. Yan po yung uh, left side. Tapos yung right. Ayan. Ito naman po yung right side. Kitang-kita po yan pag umaga at gabi. Off na natin.
Make sure lang po na uh, iglugan natin. Iglugan natin yung uh, lock ng, wait, papakita ko. Ayan. Ayan, gumagalaw po siya. Kasi kailangan pong iglugan natin yung lock ng ating stock na signal light. Yung tornilyuhan na ginamit natin. Ayan. Ayan. Kasi pag naiglugan na po natin yon dito sa gilid, hindi na po gagalaw to. Ayan. Pa-finalize ko pa po yung glue gun o yung installation nito. After po nitong uh, demo natin. Para ma-fit po siya o ma-fix na siya. Hindi na siya gumalaw. Binili ko po yan sa Shopee. Yung signal light. Hindi ko alam kung magkano. Nakalimutan ko na. Ito yung sinasabi ko na iguglugan. Wait lang. Ito po. Ito. Hugutin ko muna. Yan. Kailangan nakaglue po to. Gamit ko po yung glue gun. Para dumikit siya dito. Dito. Sa lagayan ng ating stock na signal light. Ayan. Kailangan nakafix po siyang ganyan. Para hindi po gumalaw, i-glue gun po natin yan. Kabilaan po yan. Ito, hindi ko pa nag-glue gun to. Ayan. Ayan. Ito mismo plastic. Guglugan natin doon sa dito. Ayan. Para hindi po siya gumalaw.
Um, plug and play siya. Pero may konting ano lang, modification lang. Yung nga, yung glue gun. Tapos yung connection ng wiring niya. Uh, <coughs> kinat ko, gumawa ako nung isang, hindi ko siya kinat, gumawa ako nung connector yan. Dulo, bawat dulo. Para mai-connect pa rin natin to. Yan, dun sa dulo. Kabilaan po yan. Hmm. Yan po. Dalawa po yan. Sa kabila, ito rin. Hmm. Ito. Yan. Gumawa ako ng connector. Para dun sa salpakan ng stock natin na signal light wiring. Para hindi tayo magputol dito. May nabibili po nito sa motorcycle shop. Tapos hinang na lang po, saka shrinkable tube, tapos electrical tape.